So for today's video, ayan, uh, sasagutin po natin yung mga basher ng solar, no? Ayan. So ako po, i-sinishare ko lang po sa inyo kung paano ko po na-overcome yung dati naming problema sa electricity kasi wala po kaming supply. So hindi ko naman po kayo pinipilit na maniwala na maaasahan yung solar, no, o magiging worth it ang inyong solar. So dahil sa solar po kasi hindi po yan basta-basta na i-install lang tapos na po agad. Meron po yung computation. So dapat po maitama yung system sa ng solar setup nyo po para maging worth it po. Kasi pagka mali po yung inyong solar setup, hindi po yan magiging efficient. Lalo na po kung gumagamit po kayo ng matataas na load. So unang po yung ginagawa, kailangan po alam po natin yung papaganahin po natin para may tama po natin yung ating solar setup. So paano daw po kapag maulan? Paano daw po pag makulimlim? So lagi na lang pong paano. So ito guys, i-share ko lang po sa inyo yung kung paano ko po na-overcome yung problema po namin sa kuryente kasi wala nga po kaming supply ng kuryente. At dahil dito is naging totally independent na rin po ako sa D U, Distribution Utility, or nagsusupply ng kuryente sa bawat lugar. Ayan, so, uh, so dating problema sa kuryente, ayan, nagkaroon po po ng munting biyaya, no? Or biyaya. Ayan, na munting shop, no? Ayan. So ito po yung aking shop. Ayan. So dito po ako gumag nagre-repair ng mga twelve volts na electric fan. At kapag may nagpapa-convert ng electric fan na two twenty, gagawing twelve volts, ah, may nagpapagawa rin po sa atin yan. So dagdag income po natin yan, no? Ayan, no? So itong aking munting shop is power na siya ng solar. Ayan, so ah, paano ba to? Hindi po to house tour. So ipinapakita ko lang po sa inyo yung kakayahan po ng solar kasi maraming nagsasabi, paano kapag maulan? Paano pag makulimlim? Lagi na lang pong paano. Ayan. At ito yung ating munting kwarto, yung ating digital clock is power na rin yan ng solar, no? So, kung wala po yung aking solar, sigurado one hundred percent madilim po yung aming tahanan. At iyan po yung mga essential load natin na kailangan po natin talaga. Ilaw para lumiwanag yung ating tahanan. Ayan. Tapos, ayan po yung ating sala, no? Ayan. Ito po yung ginawa natin na D I Y na ilaw, no? Ayan. Pakita ko lang po sa inyo. Ayan. Ayan. So, tuwing hapon, lagi na pong umuulan.
Ayan o. Basa pa po yung ating lupa. Ayan, at pwede po tayong uh, manood ng T V kahit ganitong oras. Yung ating solar setup po pala is meron po yung design. Ayan, ginawa ko po yung design para wag pong agaran masira yung ating battery. So, meron po tayong disi-, di, uh, disiplina para wag pong masira yung ating solar setup. Para wag naman pong masayang yung ating investment. So, prinogram po po yan. Ayan. Yung ating light connection is twelve point three three bar. Yung ating battery is twelve point six. Tignan po natin yung percentage niya, no? Ayan. ninety-one percent na po yung capacity ng ating battery. Ayan. Tapos, ito po yung ating power bank. Ayan. Meron po tayong tinatawag na cut-off dyan. Kapag na-meet niya po yan, is automatically na mag-off po yung ating, uh, system para wag pong masira yung ating battery. So, pwede po tayong manood kahit na sinasabi na paano kapag maulan, paano pag makulimlim. Ayan. So, ang, ang solar po is meron ang napakarami niya pong parameters. Tulad ko po, napakadaldal ko po kasi sinishare ko lang po sa inyo yung solar, no. So, marami siyang parameters, marami sa tayong kailangan i-consider sa setup. Ayan po. Ayan. Ayan. So, lagyan po natin ng supply. Ito po yung pala yung aking loading system o loading cut-off para wag pong masira yung ating battery. So, dis-, disiplina po yung susi, no. Ayan. So, pakita ko lang po sa inyo. Yung cut-off ko po sa aking, uh, system is eleven point eight. Ayan. So, lagyan po natin ng supply. Yung ating, uh, two twenty, yung outlet. Lalagyan po natin ng supply. Ayan. Gagawin ko lang pong zero yon, no? Ayan. Umilaw na po yung ating S S R. Ayan. Tapos, ayan po, meron na po siyang two twenty volts. Ibig sabihin, after ng blink na yan, magkakasupply na po yung ating outlet. Ayan. Tapos, gagana na po yung ating T V. Ayan. Ayan. Yung susi, kapag uh, maulan, makulimlim, dahil naka-solar lang po sa tayo, yung solar po is may capacity. Dapat alam po natin yung capacity para alam po natin gamitin. So, hindi po porket nag-set up po tayo ng solar, is parang nagpakabit na rin po tayo ng, uh, D U o Distribution Utility, no? O dito sa N C R, yung tinatawag po nating Meralco.